Sa isang iglap, natupok ng apoy ang higit 400 stall sa Old Public Market ng San Carlos City, Pangasinan. Sumiklab ang sunog pasado alas 5 ng madaling araw kahapon, August 22. Dahil sa lawak ng sunog, nahirapan ang mga bomberong apulahin ito.
Medyo lumalaki yung sunog natin, tapos wala tayong hydrant sa area. So yung water source natin, kailangan masustain natin para maapula natin kagad yung apoy. Kaya ni-raise natin yung alarm into fourth alarm.
Rumesponde rin sa sunog ang iba pang fire trucks ng mga kalapit na bayan. Sinubukan pa ng ilang tindera na isalba ang kanilang mga paninda sa kanilang mga pwesto. Tiniyak naman ng pamahalaang lungsod ang tulong sa mga nasunugan.
Kanina po nag-meeting-meeting kami, no? Some of the offices already called me. Office of the Vice President, the DSWD National, and also our office from the City Social Welfare Office, eh, magpre-prepara na rin po ng assistance coming from the city to give to those individuals who were affected by this fire sa ating public market.
Pinatutsadahan naman ng alkalde ang mga nagsasabing sinadya ang sunog.
Para sa akin lamang po, no, huwag niyong bibigyan ng bahid ng politika kung ano yung nangyayari ngayon. Kung gusto niyo pong tumulong, tumulong na lang kayo. Huwag po kayong dakdak ng dakdak, hindi niyo naman po alam kung ano yung mga pinagsasabi niyo. At ang nagbebenepisyo, yung mga taong gusto niyo. Remember, may karma po, alam ng Diyos kung ano nangyayari.
Sa inisyal na taya ng BFP, aabot sa 24 na milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog at natukoy na ng mga bumbero ang lugar na posibleng pinagsimulan ng sunog.
Sa may cellphone na stall, nagtitinda ng cellphone na stall. So yun yung tinitingnan namin, pero hindi kami nakasentro doon kasi ang fire natin is under investigation pa. So titignan natin lahat ng angulo. Ano ba talaga ang cause?
Idineklara ang fire under control alas 8:35 ng umaga at idineklara ang fire out ng alas 9 ng umaga. Ngayong araw, August 23, binalikan ng mga kawani ng BFP ang itinuturong lugar kung saan nagsimula ang sunog para sa pagsasagawa ng imbestigasyon. Wala namang nasaktan sa sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.